Umulan kagabi. Medyo malakas ang sabi ng mga tao dito, tsaka basa din yung ano, yung lupa. So, pumunta dito kaninang umaga si Daddy para syempre pakainin yung mga kambing at nagsimula na rin siyang magtanggal ng mga kawayan. Ayun, hello! Oh, malaki ka na, ha? Oh, sus! Uwi ka na? Busog yung tummy mo, ah. So, ayan. Nag-start na rin siya magtanggal ng kawayan. Ang matrabaho lang kasi kapag tinanggal mo, kinalas mo yung kawayan, gawa ng nakatali siya, yun lang yung matrabaho. Kaya dapat pag nagkalas ka, hindi masyadong maaraw. Pero syempre, sanay naman na tayo sa ganun. So, ayan o, dahil sa nakatali siya, yan ang magiging time consuming. Kailangan kalasin mo yan para mahatak mo yung bawat kawayan na to. Tapos para maitumba na. So, nakapag-start na siya, nakatatlong tudling na siya, tanggalin. Tapos after nyan, iipunin sa gitna, saka sisigaan. Tapos yung plastic mulch is <laughs> ang kulit ng ating bisiro. Oh. Hello! Asus, asus, asus! Ayan. Ayan. Ito na po ang itsura ng ating, ang update ng ating pipino. So pagkatapos niyan, sisigaan natin. Tutulungan, kung kayang tulungan, tutulungan natin si Daddy syempre. Maganda na yan pag sinigaan mo. Tapos after nun, aararuhin na siya. Sobrang lakas ng hangin kagabi. Tapos kumukulog-kulog. So sabi ko for sure uulan talaga siya. Pero hindi kami inabot sa San Carlos. Doon sa bahay. Dito lang sa Santa Isabel umulan. Ewan ko sa ibang lugar dito sa Cabiao kung umulan. Ayan ang ating update sa ating sitawan. So unahin muna natin ito dito sa pipinuhan bago dun mapunta sa sitaw. Ito muna tayo. Medyo matrabaho. Pero kaya yan.